Hello mga kagusok, marajaw na hapon mga Surigaonon, mga followers nato, mga viewers nato, kuman mga kaigsuonan, no? Excited na bang tanan mga kagusok? Last day na ugma, magkita-kits ta didto sa Boulevard alas 4 sa hapon mga kaigsuonan. Sa Lalakicks stall number 95 mga kagusok, kay jaon si Kagusok mogawas ugma. Si Kagusok mo host ugma mga followers o viewers. Hinaot unta ta magkita-kita ta didto tomorrow. Mechanics nato mga kagusok, follow my Facebook page sa Lalakicks and Shoes Apparel mga kagusok, og the only one host Kagusok Vlog, og iba nato mga local vlogger tanan mga kagusok. Kung sino mo nga dito ugma, hinaot unta na same same place, same time, og happy ta, mag-enjoy ta tanan mga kagusok, kay si Kagusok first time mo gawas sa ako content ko man, no, how many days na standby si Kagusok, 15 days antod sa August 15 antod ko man, hinaot unta na atagan ta kamo ng kalingawan yan mga kagusok, og malipay kamo tanan mga followers o viewers. Daghang salamat, marajaw na hapon mga Surigaonon. Bye-bye.